Naghihintay ako para sa sandaling ito buong buhay ko. Bilang ng alas onse kaninang umaga, opisyal na akong may-ari ng bahay. Well, ng isang unit. Isang lumang warehouse turned condo sa industrial side ng lungsod. Pero akin ito, sa wakas. Paglabas ko sa opisina ng abogado, halos sumigaw ako ng, "Panoorin nyo, isang malayang babae ang dumarating." May dagdag na hop sa hakbang ko, dala-dala ang mga pangarap, supplies, at isang plano. Nagmadali akong bumiyahe mula sa suburb namin, kung saan lahat ng bahay ay mukhang carbon copy. Ang lugar kung saan ako lumaki. Kung saan ako naging daddy's little girl. Naisip ko ang sinabi ng nanay ko, "That condo is a dump, hija." Na para bang wala siyang suot-suot na rose-tinted glasses habang binabatikos ang desisyon ko. Oo, luma yung building. Isang daang taon, maybe more. Mula sa labas pa lang, amoy alikabok na. Pero may nakita akong potential. Pagdating ko sa unit ko, binuksan ko ang pinto at sinalubong ako ng amoy ng amag, alikabok, at something else. Hindi ko mapinpoint kung ano, pero parang may bahid ng decay. Wala akong oras para mangamba. Operation Makeover is on. Binaba ko ang supplies, sinara ang pinto, at naghubad ng tsinelas. Kailangan kong maramdaman ang sahig, mga splinters and all. Kinuha ko ang martilyo. First target, mga kalbong kalawangin na kuko sa pader. Seryoso, bakit parang tong mga pader ayaw kong galawin sila? Hindi madaling tanggalin. Parang nakabaon sila hindi lang sa kahoy, kundi sa mismong kaluluwa ng bahay. Buti na lang may pliers ako, at isang malaking bote ng tequila. Alam mo na, pang motivation. Isang shot, isang kuko, isang tagumpay. Ulit, habang binubunot ko ang mga lumang kuko, naalala ko lahat ng tiniis ko sa bahay namin. Ang sobrang control, ang pressure, ang expectations. Wala akong pahinga. At ngayon, hawak ko na ang sarili kong destiny, kasama ng martilyo at tequila. Hours passed, haggard na ako, pawisan, amoy pintura, pero proud, at pagod, sobrang pagod. Nahiga ako sa sahig. Akala ko, sandali lang. Pagdilat ko, wala akong idea kung gaano katagal ako nakatulog. Maliwanag ba? Madilim. Walang silaw, walang orasan, walang clue. Nanginginig ang katawan ko. Bakit ang lamig? May amoy, bleach. Bakit ako nasa banyo? Umupo ako. May dugo. Dumugo ba ako? Period. Sugat. Hindi ko maalala. Pati amoy, amoy ihi. Muntik na akong maduwal. Bumangon ako gamit ang sink. Nasa ibabaw nito ang telepono ko, isang baso, at bote ng Clorox. Weird, hindi ko maalalang nilagay ko yun doon. Sumilip ako sa salamin. Basa ang buhok ko, may pulang marka sa noo. Pero higit sa lahat, may kung anong kakaiba sa tingin ko.
Para bang, hindi ko yun mga mata. Nilinis ko ang salamin at muling tumingin. Okay ka lang, sabi ko sa sarili ko. Pagod ka lang. Uminom ulit ako ng tequila. Mabilis. Walang baso. Diretso sa lalamunan. Pero parang iba na ang lasa nito. Mapait. Sunog. At habang lumulunok ako, nakita ko sa reflection ko, nakangiti ako. Pero hindi ko naramdaman yung ngiti. Nag-pose ako. Kumuha ng selfie. Nakita sa background ang painting na ginawa ko sa banyo. Isang mural na pulang-pula, parang dugo, parang sigaw. Tapos, napansin ko yung sulok ng banyo. Doon sa kanto, sa likod ng toilet, may mga bagay. Maliit, matulis. Lumapit ako, mga kuko, daliri, mga tunay na kuko, may dugo pa, hindi ko maintindihan. Naglagay ba ako nito dito? Bulong ko, umiling ako, imposible, hindi ko to ginawa, hindi ko, pero bakit basa ang mga kamay ko? Bakit may pintura, o dugo? Hindi ko na alam ang pinagkaiba. Bumalik ako sa salamin, tinignan ko ang sarili ko. Tumayo ako ng tuwid, tumango, nilagay ko ang kamay ko sa baso, itinaas, at nagsabing, cheers, sa sarili ko. Sa salamin, nakita ko na sa likod ko, may gumagalaw. Isang anino, isang bagay. Tumakbo ako palabas. Nasa rooftop deck na ako nang muling bumalik ang ulirat ko. Hindi ko alam paano ako nakarating doon. Nasa gilid ako, natamba, bumagsak, at doon, sa mismong impact, nagising ako, nasa banyo ako, sa sahig, basa ang buong katawan ko ng pawis, drool, at dugo. Tumingin ako sa salamin, hindi ako nagsasalita, pero ang reflection ko, ngumiti. Sa reflection, nakasulat sa likod ko sa pader, Daddy's Little Girl, at sa tabi ng salamin, may nakaukit na bagong mural, mukhang dugo ang ginamit, isang babae, walang mata, nakangiti ng malawak. Hawak ko pa rin ang telepono, pinindot ko ang camera, kinuha ko ulit ang selfie, ngayon, may pride, parang tagumpay, parang wakas, pero sa gilid ng screen, malinaw na malinaw ang mga detalye, ang sulok ng banyo, ang kuko, ang dugo, ang mga pinunit na bahagi ng sarili ko. Wala na akong pake, sa wakas, ang labas ko ay tumugma na sa loob.